Na preparation pero tugnaw jud ay.
Tugnaw. <laughs> Oh.
Ano ko nanigarilyo?
Nago- <laughs> Libre. Oh. Naunsa? <laughs> Nihilak siya, okay.
Okay, last day na namo diri sa Korea.
Uy, wow. Ay, an ah, tawagan pa man eh.
Nakita na mo nagpag-asawa? Oo.
Pabalik pa sila.
Asa pabalik? Nagkuha ba? Ano gipahawak mo niya?
Na maparehag na sa kuha. Nanghikya. Ma'am Jillian, angayan ka. Ang- <laughs> Angayan ka, Koreana. Koreana.
Pali pali. No English.
Uy, no English? No? Don't understand? No understand. No English.
No English.
Okay.
Korean only. Korean only.
Ko kor the interpreter, kor, kor.
Kor kor kor.
Yeah. <laughs> Hello, ma'am.
Hi.
Kumusta ang Korea?
Hi, very nice experience. My first time to be here and my second time to go abroad.
Wow.
Unya kani kay grabe ang preparation no kay bugnaw daw lagi.
Mm-mm.
Oh. Okay man ang preparation pero tugnaw jud ay.
Tugnaw. <laughs> Kulang ang imuhang kuan. Wala ka nag-expect mas bugnaw pa jud ang imong naabtan. As like, ah, expectation.
Okay, tama man ako expectation. Oo. Unya ang akong gina-mindset lang ba yung ko nga kaya ko ito.
Kaya, pero ki- kina, <laughs> no, musulod pila ka layers imong suot, ma'am?
Oo. Pero mangurog jud ay. Tatlo.
Tatlo.
Oo, tatlo.
Ma'am.
Puro baga.
Puro baga.
Oo.
Sa imong gi- pagsuroy sa Korea, ma'am, satisfied ka?
Yes, ay kulang. Ay, kulang.
Ay, ano, need of extension, no?
Gusto ko longer unta, pero, Oo. Pero ano, lack of budget na siya.
Mm. No, ay, wow.
<laughs>
At least worth it atong kuan. Ba- mm, yes.
Worth it. As in worth it. And then the company, ang mga kauban.
Yes, very nice na.
Oo. And then pati ang ano agency natong giapilan.
Nice. Oh.
Thumbs up.
Yes, excellent. Nice one.
And all glory and praise to God kasi for all these blessings nga nakaabot jud ta dinhi.
Yehe, amen.
Unya nag-uban pud ta dinhi.
Yes. Ay, thank you, ma'am.
Thank you
Thank you. <laughs> Ala. Sige, ma'am. One word. Yeah, ma'am. Nga ma- Amazing.
Amazing! Especially we are together.
Yeah.
Jess and me from Kipalili.
<laughs> Correct.
Highly recommended, people of Kipalili and all my friends.
Yes. Sunod na sa puhon.
Japan.
Japan, Japan. Yehey. <laughs> Els, experience mo sa Korea?
Wala mo ta, sir.
Di ka naka, di ba nakaadto na ka sa different places man ba? Oh,
Oh, ah, yes, pero gwapo gud gyapon diri. Kay ano, ato mi sa bukid sa mountain, you know.
Oo. <laughs>
Tapos ang ang among na-late.
Sa Gyong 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 Gyeongsong Gyong Gyeongnam Song.
Oh. Gyeongseong, yeah, Peak Mountain.
Mm.
Yes, nindot jud kayo, guys.
Yeah. Nindot na.
Tapos sa pa ha? Na-late me.
<laughs> Na-stress mo, nabiyaan.
Pero amazing, no?
Pero okay na. Yehey.
Kurog-kurog, day.
Sa kabugnaw. Yehey. Thank you.
Kasi,
Ma'am, experience.
Pero oh, wala na kong nanigarilyo.
Oh, Nago- <laughs> Libre. Oh. <laughs> Nice one. Suyot. Buga. <laughs> Free sigarilyo diri.
Ang, ang, ang aircon wala na off, ma'am.
O, di ba?
Wala na.
Nakagawas ang aircon.
Diri ang kuan, ma'am, kanang dili makadaot nga sigarilyo sa imong lungs.
Dili. Pero magpakamalan lang kang buang-buang.
<laughs> Kaso jud kita, no. Experience, ma'am. Korea.
Korea.
Otong pa lang eh.
Na na nag tinuod jud to sa T V nga mag-aso-aso.
Unsa na lang kaya?
Mas <laughs> Autumn pa gani, ma'am, no. Autumn pa.
Yeah.
Oh.
Otong.
<laughs>
Otong pa lang.
Labaw na.
Diba?
Otong pa lang, pero otong na.
Ano? <laughs> Ma'am, sa inyo, ay, ikaw akong giano sa isip sa Kapatagan Bugnaw man jud di ay sa Kidapawan.
Ay, grabe.
Mas grabe jud diri, ma'am, no.
Lahi ang katugnaw kanang murag mo ana yun sa buko.
Musulod jud siya. Bisag layer layer. <laughs>
Yes. Ah.
Ma'am, ganahan jud ko sa iyo, ma'am. <laughs>
Ayan na. Ay, wala di ano.
Galing layer layer. Asan? Mag
Kung pala sa mo magbangko ko, mag-send ko magbangko.
Mag-unsa ka? Ah, sige. Magpa Dugay naabot among bus. Nanggahi ng mga tiil ug uban pa ang ninggahi. <laughs> Di ba?
Do not speak bad words.
Ay, wa- yes ma'am, wala ma'am. Ang muscles nako ma'am nanggahi na kay tungod sa kabugnaw. O, di ba?
O, nanda matiba, matiba.
Oh. <laughs> Mag to the airport now. Kay mag-uli na mi sa Pinas. Human na among kinoryan. Asa ta? Manguli na ta. Tinga
Country roads. Oh, this is all I know, everyone. <laughs>
A few moments later.
So, hindi na kami sa airport. Ay, mag-tax refund. Naka-experience na mi og tax refund.
That, that's it. We go to restaurant and the noodle very quickly you can eat. Oh, don't worry, don't worry. Let's go.
Noodles ra jud ta ani inchik inchik. Dito na ko ah, naapil sa baggage.
Ay, di apil mo?
Mm.
We're going home now.
We're going home.
See you soon, Philippines.
Yeah.
Okay, what? Later after meal, the guests who don't need to go to custom, you just bring your luggage and just check in. Okay, over there. And uh, immigration, you separately go to the boarding gate, all right? After eating. The restaurant, three minutes walking. Oh, let's follow me.
<laughs> We'll follow you, Koreano. Going to the restaurant. Wala. Dinuguan mao ni amo ang dinner karon.
Unsa ni?
Quick dinner daw. So, mag-start na ta.
Unsa ni nga noodles?
Noodles daw diya sa Chinese kuan sa airport.
Itong yung atong hipon na
Oh.
Ako makabalo unsa ni siya nga noodles.
Unsa ni nga noodles?
Lain pud kaayo.
Tura ang spoon oh, magkuha na ta. Oh, quick, quick. Kani? Ah. Sige na, go. So, maghimo po ko. Chopstick pod kunuhay ko be. Mm. Ay, mas dali siya kuan oh. Mas dali siya masabtan kay kahoy, dili ba ang
Mura siya og kuan. Ah, black bean sauce.
Ay, Ginoo ko, unsa naman pud ni nga pagkaon.
Black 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 bean.
Dinuguan nga na spaghetti.
Spaghetti with dinuguan.
Kuan siya, ah, noodles in a black bean black bean sauce. Black bean ni siya sauce.
Mm. Ay, Ginoo ko, Lord.
Okay.
Go na, go na. Ay, napaghulat sa ila. Mm, sige.
Kiwe.
Wala. Hmm.
Pero ko balag unsa ni. Basta kay mo ni giserve sa mo pang panihapon. Ay, Diyos mio, Marimar.
Unsa? <laughs> Nihilak siya, okay. Ang pagkaon, pagkaonon sa damig, unsa ni?
Wala na ko kasabot sa pagkaon.
<laughs>
Makauli ra sa Cebu ron.
Pasalamat ra ko kay last day na namo diri sa Korea.
Wala kasi <laughs> kay ang pagkaon, Ginoo ko.
Uy, asa na akong panyo?
<laughs> Oh, di ba? Nagmahay pa siya nga nag-adtong Korea.
Wala ko nagmahay sa sa kuan, sa akong giadtuan, nagmahay ko sa pagkaon.
Pag <laughs>
Ako kasamo sa pagkaon. <laughs> Pinagamba makapasmo.
Gan Gani, Ginoo ko Lord.
Chicken na lang.
Kana oh, maka murag makakabuhi no. Ay.
Ay. <laughs>
Mm. This is our tour guide.
Peso.
It's ha.
Peso.
Tagaan mo. Ay, pwede di.
Wala ko sinsilyo. Kanay bahala dra kung ano ayoko problema ka <laughs>
Um. <laughs> Ba, maghatag siya.
Akong remembrance sa manggugto.
Mm.
Ka.
Ito dihang lami man kay tan-awon ni amo ang tour guide. Mm.
Ami tanaw mo to.
Magkaon sa pagkaon nga ambot mi kasabot unsay lasa ani. Mm. Da.
Can we add one take up for Miss Nug?
Mm, no, one more I asked. Mm,
Mm. Lami na kayo sa ilaha. May molasses. Mura man ni kanang bukayo nga kuan. Mm. Mm. Kapag sa naman.
Hindi mo kita na wala gilay kaon diri.
Mm. Mm.
Gusto mo kape. Ito na lang sa airplane.
Mm.
Ito magkape ay kape.
Oriented person.
Family oriented.
Yeah, you are you are single and she is single.
<laughs> Singer. Girl. <laughs>
<laughs>
Oh, okay.
You know what? We have we have a great time with you. Yeah. <laughs> Yeah. Yo, yo, yo.
Mali, mali mo.
Ay, ano?
Ay, tama.
Ay, tama.
Ay,
Uy, wow. Ay, ana de, ana. Ana. Ay. Yeah, seventy-eight years old. Wow. Congratulations. Amazing.
seventy-eight ka na, ma'am?
Ma'am. Yeah, seventy-eight, ma'am. Amazing. <laughs> na, na, nakakuha ang record ni ma'am. Ang record niya may sixty-seven. Siya, ma'am, seventy-eight.
Sana maabot ko pa yan.
seventy-eight. Yeah, gani. O anak ko, anak gani ko, ma'am na. Lord, bahala seventy-five lang ko. Ay, naku, ko anak, ano, pero oh, seventy-eight pwede pa man di ay.
Pero kung naaga sa ko muna ang mundo.
Gani. Ma-extend na lang ko. <laughs> At sa to, at sa to, Jayo. Samin! Ah, nagkuan pa. Jal kayo! Jal kayo.
Bye.
Nakasulod na kami sa immigration. Tapos na. So, eight twenty-eight.
First time jud ako naghan kay rin naman gusto akong mga pasalubong manggod sa kanang Cebu, lala na gikan og ano ba.
Before mag-boarding. Ako pud unta.
Saan tayo punta ng taxi pa?
twenty-eight, ma'am.
That's for our co-teachers, please.
Giingnan nimo?
Oh, wala mo ko katingog dito ang
Mm.
For our co kanang colleague, that's for our co-teachers, please.
As souvenir, oh.
Uh, souvenir. Wala na souvenir. Nga, ano na mga for co-teachers, for our colleagues. Ay, it's okay, it's okay.
Mm.
Pasok na dayon.
Okay. Okay, naa na ta sa train. Going to gate one one four. Balik na ni. Ano besi yan?
one one four. one one four, dali, paspas ta.
The one one four. So gate one one four.
Di balhin mo ko
Katong grade two ang lalaki.
Nagkagidlay na. Saka na punta. Yay! Ulit na mi. Hmm. Human sa five days.
Yes. Unsa man? Na-renew ah. Wala na renew.
Ah, wala. Ang ako lang pagka-Koreano.
Yeah.
Kan magdinaganay na, ma'am. Dadagan. It's boarding time na. Nya wala pa among kauban isa.
Daghan sila oy.
Oh, daghan di sila. Tama. Si Elsa.
Kasi naa na sa sulod.
Wala pa lagi kay
Tawaga si Kuan B, si Sumin Lee.
Ay, dili na ni si Sumili. Dili na niya ma-help.
A few moments later.
Imong giubanan.
So asa na sila?
Dugay, dara.
Wala gyud nila na-claim ilang duty free.
Kinsa? Ay, nag-claim di ay sila.
<laughs> Nag-jog.
Ha?
Nagpalit na unta sila, ma'am.
Dili katong gipalit nila sa katong
Asa man diay na dapat nila i-claim?
Wala man nakuha mo Chanel.
Ngano man?
Pasa-pasa man mi bullshit.
Ay, mao lagi ang modus nila kung siguro dito.
Katong imong perfume?
Oh.
Wala tanawan.
Gate forty-three.
Mm.
Balik na pud mi. Dito na pud.
Asa ba sila? Ira sige lang mo jud siya
Na-stress na imong ate, oh, mas mamasang.
Hindi kita ba nga? Siya. Hindi mo siyang dagan ba?
You know, mga bilin ya. Itong duha.
Ma'am, wala. Joke, nangadto pa tog Louis Vuitton.
Ah, tawagan pa man na eh.
Nakita na mo Oo.
Ito mag-asawa? Pabalik pa sila.
Asa pabalik?
Nagkuha pa man sila, gibili nila nga bag. Tapos balik na sila.
Wala, wala sila nagbitbit sa ilang bag.
Ang bawal man. Magpare sila bawal.
Na maparehan asa ko ba ang passport ipagunitan sa lain. Asa man?
Isang passport. Ada kay ano ma mami.
Kinsa nagpagunit?
Passport ni. Inyong passport ah.
Ano gipahawak mo niya?
Na mapareha na sa kuha.
<laughs>
Lisa, Kinsang mami katong ano?
Time around ani. Oh, basta musulod siya ang bag kay gina-assist ng niya na wala yung passport.
Siya nga tita.
Si
Sali? Si ma'am, si ma'am katong duha. Tanawa daw. Ay, siya wala.
Tita siguro. Kinag-assist mo sa iya.
Agoy, basig nahulog.
Na may ano, na may
Five minutes later.
Yay, na-stress ka ma'am. Dinaganay.
Boarding, happy boarding, everyone.
Happy birthday.
Everyone.
Every all, every all. Walking now, go to Cebu. Naluya ang Chanel.
Naluya
Si Chanel. Yeah. Hello, ma'am. Lord, bless us, Lord. This is Incheon International Airport. One of the best.
Three hours later.
Thank you for flying with Cebu Pacific and enjoy the rest of the day. Welcome to Cebu.
Thank you.
Thank you. Hello, ma'am. Salamat sa snack. <laughs> Hello, sir. Morning. <laughs> Hello, ma'am. Welcome to Mactan. Welcome to Cebu. Good morning. Sir Jory pa. Hello, ma'am. Hello. <laughs> Hello. Hello, welcome. Hello, Cebu. Hello. Mura mag mga Miss Universe ba? Mura? <laughs> Kumusta atong Chanel?
Jet lag. Kumusta atong Chanel? Chanelas lang.
Ayun na pahinumdumi.
Remind me.
Gani. Ah, dire dire. Mm, sige aw. Naraman di ay na. Ibadaga na pod ka. Athlete, pag ulin mo athlete na ba ka? Go Cambugahay Falls, C E O. Okay, waiting. Hello, kamsahamnida. <laughs> Abot na jud. Asa oras flight niyo, Ma'am Sil? eight A M? Ah, ten pa mi sa. Ay. Sige, magulat dira. Na dito mga mga bag dito. Ayun na. <laughs> Ma'am Jillian. Oh, gay na pa mi nagahulat. Dara di ay. <laughs> Dara di ay. Kalagot. Gani mo yung nang, nganong last bag niya man. Last bag.
Nakuha ni Ma'am Chu iya ka, niya ila ka wala. Kanang wala din sila sa kasabot sa ilahang store ba, asa sila moadto ba?
Nanghikiyan.
Ngano wa jud sila na na naayo.
Siguro naman siguro na ayo na tarong sa
Hmm. Kay si Ma'am Chu ni adto siya sa Louis Vuitton man niya. Nganong nganong sila ilahang perfume nga sa Chanel niadto sila dito sa Chanel nga perfume wala man dito ilahang kuan. Wala man nga no you go to the doon ana man.
Ala, oy, apil na ang duty free, gihurot na nila. Duty free. Hurot na. <laughs> Ibutang na sa amo ang bag ang uban. <laughs> Ya, ma'am, ato na mi. Ma'am, sir, o nami. Pato na mi sa taas kay dito mi matulog. While waiting. Let's go, let's go. Okay, thank you Lord. While waiting sa amo ang four o'clock nga paglarga to Simala. Ma'am, taligsik. Diri sa mi mag tambay, matulog. Time check is two forty in the morning. Bago na nag-abot sa gikan sa Korea. Kitulog sa ta.
Two hours later. Three.
Good morning mga dudes! So naka-rest lang kami og two hours sa Cebu International Airport. Karon nagsayo kami ni adto sa Simala before magbiyahe pauli sa Davao City. Kay sayo pa man kaayo maong nakatulog kami sa dihang adunay naghagok.
Hantod sa sunod nato nga mga video, sabay ta dinhi lang sa DODZ TOUR TA. Thank you for watching. God bless everyone.